Very good. Pagbabalahibo tayo ito. Pagbabalahibo kami. Dapat si Jemel ang tagawak mo na ate. Jemel, alin ka Jemel. Para. Awa ka ba yung cellphone? Awa ka ba yung cellphone at ang mo? At baka magkibo ito. Mm. Mali naman ay lalo ganyan mo o. Yan. mo. Yan. Wow, baby. Wow. Dani ko, wow Dani ko Yeah Ang mo Wow ang ganda Dani No bebe ko ganda oh ganda oh Daw daw 'di tayo dito Kasi 'di sigla kami dito no Sir So you can see Oh wow oh Wow oh ay ang ganda ni Dani ko baby, oh Baby, oh si Dani go wow ay ang ganda ni Dani ko oh, oh. Oh, okay. Wow oh, wow. O bibi ng galing. Oh. Wow, ang galing. Oo. Dogo petan galing nan mo, bibi. Wow, ang galing ni Dani go, Dani go. Dani ko! ay ang galing. Oo, oo. Bibi book naman. Galing ni Dani ko, bibi ko. Wow, wow. Wow, wow, wow. Wow, wow. Ay ang galing. Oo, oh. ay may frog. Oh, may frog. Oh, may frog. Ay, anong frog yan? Oh, butlog ang mata. Oh, oh, may elephant video. Wow. Wow. Oh. Ay, galing. Wow. Oh. Oh. Uy, uh, galing. Uy, oh. oh. oh, may elephant. Oh. Oh. Elephant. Wow. Oh. Bibi, o, oh, tingnan mo, may elephant. Oo. Oh. Oh. Dating sa oh, Tingnan mo, may may horse May oh. horse na, Horse, oh. May horse na, oo. Kimelo. Ako, may may horse. Wow, may horse, oo. Oh. Oh. Wow. Oh. Wow. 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 Wow! <laughs> oh. Wow! Ay, galing! Oh! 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 oh. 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 Very good! Oh, may hulso! Oh! Hul! Oh. Oh. Wow! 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 wow. <laughs> Daiba! Hmm. May unggoy! Yeah, Sige! Yeah. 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 May unggoy! Wow! Puras ka dito rin! Wow! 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 Galing! Galing! Oh, oh. Uy, galing, baby! Oo! Oh, Oo! Oh, oh. May ano? Oh, may hulso! May galing! <laughs> Wow. tahu. Tak tahu. Tak tahu. wow, tahu. Tak tahu. Tak tahu. wow, tahu. Tak tahu. eh tahu. Tak tahu. Tak tahu. Tak tahu. boom, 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 Tak tahu. Tak tahu. Tak tahu. tahu. Bob, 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 Bob. Ay, galing Oh, oh my God. Oh. Wow. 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 Ay, yeah, ang huwag mo yung kamay. At hindi may inis. Wow. Oh. Wow. Galing mo. Oh. Yay. Wow. Ay, galing. Oh, pati pa. sa sabi ko. Bebe, o Oh. Ay, may krab, oh Oo. Oh. Ang kibo naman kaya ni Jimel. Oh. Wow. Hindi, Jimel. Ano mo kayo Wow. Wow, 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 wow. Oh, may penguin, baby. Oh, penguin, oh. Penguin, oh. Penguin. Oh. penguin, oh. penguin. Wow. Oh, wow. Galing, oh. Brasil, oh. na. Galing, wow. Ay, galing talaga ni Dani ko, oh. Oh, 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 Wow! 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 Wow wow. <laughs> wow. wow. Oh, tingnan wow, Oh, 'yung bata. Wow. Ay, gras na talaga. Wow. Oh, workers. I never Wow, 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 wow. Biglang talaga, oo. Oh, oh, Video. Oh. Ay, na-on oh, din ako. Oh. Naglabas na. Wow, wow, wow. Wala na 'yung monkey baby. Oh, na. Ay, oh, nanjo. Ay. Ako ka ta Oh. Oh. Ay, oh.

冰冰。